Sawa na kami sa 11 speed, kaya nag-upgrade kami na 12 speed. Pero yung presyo, agay, grabe, galulumapaw. Pero okay lang, importante, malipay kami. Kay man, kung hindi ka malipay, ay anon mo yung kwarta mo yaman, taguon. Abaw. <laughs> Te, kung tinami bike ka, ayo di pota. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. Mo nakita nyo ang bike na ito. Abaw, ate, abang-abang na kamo kay takda ta sa mga baratuhon nga mga pisa-pisa. Oh, balan nyo na yan. Nakalain ba? <laughs> Lipay man si Idol bisan barato nang itakod ta.
Wow!
Tete, ano pa ginahulat ta? Umpisahan ta na. So ito na nga ni mga guys. So baklas na si Maninoy ninyo ng kanyang grip. Tapos kadena kasi nga ipapalit natin dito ang iya nga RD XTR, ang iya nga hub. Kabalo na kamo siguro. 350 nga DT Swiss. Tapos ang iya nga shifter, XTR man eh. Ang kadena kag cogs XT lang danay, kay daw medyo, ano, medyo gipit-gipit ta gamay. Ate, daso naman, aba.
Gago!
So ito na ngani mga guys, so baklason na nato na rotor disc ya, baka nami sang iya nga, ano, nga bolt bala, oo, titanium bolt. Shout out gali sa Iloilo Titanium Bolts for bike, no? Kabay pa mahulugan ta grasya, aba. <laughs> So ito na ngani mga guys, no? Ang iya nga hub, itakod na ni Maninoy ninyo matapos na bungkagin ang una niya nga mga wheelset, no? Este ang una. Yung una, yung ano, mean ko, yung dati ba, aba? <laughs> Katinikal na kay bago hub la, yun di pota.
Gago!
So guys, ang bike pala ni Idol ay naka-tubeless. So yung ginawa ko, kabalo na kamo, ukson ta danay ang guma, eh, para naman maano naton, ma-align, no? Nakita ninyo kanina, pinahuli ko talaga sa paglubad kasi nga para hindi maglalapta ang iya nga Yakult, baw, te. Kay natapos na sa pag-align na rin, oh, hibalik ta na, baw. Grabe, lipay-lipay naman si Idol ni kay takod ta na, oh. Lantawa guys, ang iya nga cogs, nahambal ko naman sa inyo kanina, XT lang po kasi nga yung presyo ng XTR, medyo baraton gyapon, ah.
<laughs> Uy, way sound iya DT, oh.
Grabe mga guys, no, sobra talaga ang smooth ang uni-uni sang iya nga DT 350. Baw, kanami gid ya pamatian, eh, ambot na lang gid. Sobra ka smooth, oh, walang sabit kung mag-free wheel ka. Wow. <laughs> Tapos ang susunod natin mga guys sa pag-ubra, no, siyempre, ay itakod ang iya nga kadena dahil nga sobrang laba siya. Putulan muna natin, then isusulsog na yung kable sa kanyang housing. Baw, oo, mga guys, hindi ko pinalitan ng kable kasi nga original na, baw, te, oo, ara na. Oh, ya kanami gid ya smooth-smooth gid sa kambyahon. So hanggang dito na lang si Maninoy ninyo mga guys, ha. Maraming salamat talaga sa panood sa akin, no? Sa susunod na naman, lagi nyo na lang tandaan, pag may pera, upgrade lang, baw.
Gago!
Oo, kay kung hindi ka mag-upgrade, laban-laban gid. Damgo-damgohon mo na lang na, no, di bala? Abaw. <laughs> So, andito na si Idol. Maraming salamat sa inyo, mga guys, ha. Thank you so much kay Idol man, no. Ready na siya buwas. Oo, ready na siya buwas mag, ano, lagaw-lagaw sa ulan. Mayo, mayo gid, ah. Mayo gid. Aba. <laughs> Paalam na po. God bless to all. I love you. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah. Shushop. Ang ragay. Ripota.